We may now be seated. Good morning. We are gathered here today for the PBBM Pagpupugay sa mga Bayani ng Bansang Makabayan, an assembly and thanksgiving with the beneficiaries of Comprehensive Social Benefits Program. To formally begin our program, may we call on the Vice President of the Republic of the Philippines and concurrent Deputy Secretary, Honorable Sara Duterte, to deliver the welcome remarks of Davao City Mayor Sebastian Duterte.
Mr. President, mga kababayan, ladies and gentlemen, Assalamualaikum, madayaw, maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyo lahat. The City Government of Davao extends its warm welcome to the attendees of this Pagpupugay sa mga Bayani ng Bansang Makabayan, an Assembly and Thanksgiving, organized by the Department of Interior and Local Government for the Comprehensive Social Benefits Program beneficiaries. CSBP stands as a living tribute to bravery, gallantry, and unwavering resilience demonstrated by the heroes of our nation in the face of adversity. We recognize the sacrifices of the brave men and women who have dedicated and continue to dedicate their lives to the service and protection of our country, the Armed Forces of the Philippines, the Philippine National Police, the Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, and the Jail Management and Penology. We extend our deepest gratitude to each and every one of you for joining us in this assembly. We welcome all of you to Davao City. Together, let us move forward in the spirit of gratitude, unity, and service to the nation. Ang lahat po ng ating ginagawa ay para sa Diyos, sa bayan, at sa pamilyang Pilipino. Shukran.
Thank you, Vice President Duterte. Let us now focus our attention on the screen to witness the audiovisual presentation on the testimonials and success stories of the CSBP beneficiaries.
The wife of late PO2 Ariel Laking na namatay po noong August 12, 2016.
Okay, doon sa aming mga na-receive po na mga benefits, unang po ay nakareceive po kami ng 500K. Under po yan sa SPA, sa Special Financial Assistance po. So, doon sa 500K, bali 25% po ay nakalaan po doon sa aking boarding house. Tinapos ko po yung boarding house ko dahil nung namatay po ang husband ko, hindi pa po totally natapos po yun. So, doon naman sa 25% po, dito po sa aking bahay, which is na ito na ngayon parang pinaparentahan ko po sa company. So, ang sa 50% naman po ay pinagbili ko po ng cargo truck, which is yun na po ang ginagamit namin sa pang-araw-araw namin na hanap buhay po. Masabi ko lang po sa DILG, CSBP, PMO, and all partners agencies supporting the programs initiative, thank you very much po sa inyo. At alam ko po, kung wala po ang program na yan ay hindi namin po alam kung saan kami pupulutin lahat ng mga beneficiaries. At lalo-lalo na po sa ating Pangulo na si Ferdinand Marcos po. Maraming salamat.
Ako si Candelaria Dasmariñas Bidauri. Anak ko si John Ray Bidauri, ika-anom siya sa akong mga bata nga walo. Nagapasalamat gid ako sa dako sang ila pagsuporta. DILG, salamat gid sa tanan nga mga agencies, sa DTI o sa DOLE, sa ilang mga financial nga inputs nga ginhatag nila sa akon. Sa amon nga livelihood nga ginaatubang karon nga bamboo furniture. Sa aton nga mahal nga presidente sa Pilipinas, si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., salamat gid sa imong pagsuporta sa amon sa CSBP. Damo gid nga salamat nga padayon mo nga pagsuporta sa sini nga program. Kay madako gid nga nabulig sa amon nga KEA beneficiary.
To begin with, may we call on Ms. Lumibien Bernardo to receive the Certificate of Award for the allocated housing unit from the National Housing Authority and a check of special financial assistance amounting to 500,000 from the Office of the President. To receive the land title of granted house and lot from the NHA, may we call on first Ms. Maricel Navarro. Next, Ms. Rosalie Canoy. Next, may we call on Ms. Edisa Escobillo. And Ms. Lolita Cablay.
Moving on, to receive the Certificate of Award for the allocated housing unit from NHA, may we call on Ms. Rosemary Bonga. Thank you, Mr. President, and congratulations to all of our beneficiaries. At this juncture, may we call on the Vice President of the Republic of the Philippines to introduce our guest of honor.
May I request everyone to please stand? Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.
Maraming salamat sa ating Vice Presidente, Vice President Inday Sara Duterte. Please take your seats. Kasama rin po natin ang kalihim ng Department of Health, ating Secretary of the Department of Health, Ted Herbosa. Nandito rin siyempre yung ating kalihim ng DILG na siya ang namumuno at dito sa proyektong ito, dito sa programang ito para sa tulong sa ating mga uniform personnel, Secretary Benhur Abalos, at native son of Davao, nandito rin ang si Secretary Anton Lagdameo. Binabati ko rin, nandito rin ang ating Chief PNP, nandito rin si CS, si Chief of Staff, Romy, <laughs> at saka sino kasama pa natin? Nandito ba yung, the Admiral is also here from his adventures in the West Philippine Sea. Marami siyang trabaho this past few days. Lahat ng ating mga bisita, ladies and gentlemen, magandang umaga po sa inyo lahat. Tayo po ay naririto ngayon upang magbigay pugay at pasasalamat sa mga bayani ng ating bansa, ang mga miyembro ng ating sandatahang lakas, ang ating mga kapulisan at iba pang mga uniform personnel na nasawi o nasugatan habang sila'y naglilingkod sa bayan. Ang okasyong ito ay nagdudulot sa atin ng magkahalong emosyon, panghihinayang, sapagkat ang ibang mahal sa buhay natin ay wala na sa ating tabi upang makipagsaya.
At kasiyahan sapagkat ang kanilang mga kabayanihan ang dahilan kung bakit tayo ay nagtitipon-tipon ngayon at nagmamalaki sa kanilang mga ginawa. Alay natin ang araw na ito bilang pagpupugay sa mga bayani ng bansang makabayan. Kailanman, hindi natin masusuklian ang serbisyo na kanilang inilaan upang mapanatiling mapayapa, ligtas at maayos ang ating komunidad. Ang kanilang halimbawa ay patunay sa likas ng galing, tapang at dangal ng mga Pilipino at sa di matatawarang pagmamahal natin sa ating bansa. Maraming salamat sa ating mga bayaning hindi lamang namuhay at nabubuhay para sa kanilang sarili, kundi para sa sambayanang Pilipino at sa isang sangkatauhan. Bukod sa pagpapahalaga ng kanilang pagpapakasakit, kinikilala din natin ang iniwan nilang malaking kontribusyon sa pagkakakilanlan ng kasaysayan ng Pilipinas. Ang kanilang sakripisyo ay hindi natin malilimutan. Ito ay bahagi ng ating kolektibong kamalayan. Sa puntong ito, nais din natin ipagdiwang ang tagumpay ng programang Comprehensive Social Benefits Program o CSBP. Sigurado akong lahat kayo ay nandito ngayon ay natulungan na nito. Ang mga tulong medikal, pinansyal, edukasyon, trabaho, pabahay, at iba pang mga social welfare assistance na kalakip ng CSBP ay nararapat lamang para sa inyo, sa mga pamilyang naulila ng mga magigiting nating kawal sa gitna ng labanan. Taus-pusong pakikiramay po sa mga pamilya ng naiwan nila. Asahan po ninyo na ang pamahalaan ay patuloy na magsisikap upang mabigyan ng kaukulang suporta ang ating kapulisan, kasandaluhan at iba pang hanay upang magampanan nila ng maayos ang kanilang mandato. Kasama sa pagsisikap na ito ay ang tiyakin ang kapakanan ng inyong mga pamilya sa pamamagitan ng mga programang tulad ng CSBP. Ang tagumpay ng mga proyekto ng gobyerno ay tagumpay natin lahat. Kung kaya naman, inaatasan ko ang mga kinauukulang ahensya na tiyakin ang maayos na implementasyon ng mga ito. Siguruhin ninyo ang mga benepisyo ay mabilis na makakarating sa ating mga mamamayan. Sa pagsulong ng bagong Pilipinas, lahat ng mga Pilipino ay uunlad at magiging katuwang sa transformasyon na ito. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay kayong mga bayaning Pilipino. Magandang umaga po sa inyo lahat.
Thank you, Mr. President. Ready? Please smile at the camera.
Thank you so much, Mr. President, for granting us a photo opportunity.